Isang malupit na security guard ang walang takot na nakipagbarilan sa limang holdaper na kalaunan nga ay nalaman na dating mga sundalo pala ang mga ito. Instant hero noong mga panahong yun ang dating security guard. Patunay dito na pinarangalan pa siya ng dating presidente ng Pilipinas na si Pangulong Joseph Estrada dahil sa tapang at malasakit sa kanyang trabaho. Paano ba nagawa ng isang security guard na patumbahin ang limang holdaper? Alamin natin ang kwento at kasaysayan ng nasabing security guard. Ang trabaho ng security guard kung titingnan natin ay napakadali, pero ang kanilang buhay madalas ay nasa peligro. Kailangan niyang protektahan ang mga tao na binabantayan niya, maging ang kumpanya. Dahil dito ay kikilalanin natin ang isang security guard na nagmistulang bayani sa kanyang panahon. Ito ay si Joselito Josico. Itago na lang natin ang kanyang identity. Si Lito ay lumaki sa isang malayong probinsya sa Bisaya. May mahirap na pamilya. Bata pa lang ay batak na ang kanyang katawan sa trabaho para makatulong sa kanyang mga magulang. Kapag walang pasok sa eskwela ay tumutulong siya sa kanyang ama sa pagbubukid. Napakarami ng taon ang pagtatrabaho niya sa bukid. Napaisip siya na paikot-ikot lang ang kanyang buhay, ganun ang ganun. Walang asinso, kaya napagpasyahan niya na lumuwas ng Maynila para dito makipagsapalaran. Sa totoo lang mga Kamindorayong T V, si Lito ay lumuwas ng Maynila, wala siyang tiyak na pupuntahan, wala siyang kamag-anak. Kaya nga andun yung salitang makikipagsapalaran. Madaling na isakatuparan ni Lito ang kanyang pangarap. Nagpaalam siya sa kanyang mga magulang na pupunta siya ng Maynila. Sumakay siya ng barko at pagdating nga ng Maynila ay lubos siyang namangha sa mga nagtataasang building, sa dami ng tao na kanyang nakikita. Sa labis na kanyang kursyonidad sa sarili at sa mga nakikita niya, napatanaw-tanaw sa paligid. Dahil dito ay nalibang siya at nakita siya ng isang snatcher. Hindi na siya binigyan ng pagkakataon at inagawan siya ng bag. Dahil dito ay hindi siya nagpadaig at hinabol niya ang snatcher. Pagdating sa isang iskinita ay inabutan niya ito at nakipagsuntukan. Pero laking gulat niya na hindi lang pala isa kundi apat ang naging kanyang kalaban. Nagulpi siya at nawala ng malay. Naagaw at nadala ang kanyang bag, bugbog sarado pa siya. Buti na lang at may dumating na isang lalaki na nagmagandang loob sa kanya para tulungan siya. Dahil sa walang matutuluyan nga si Lito sa Maynila, ay pinatuloy pansamantala siya ng lalaki na nagngangalang Matias sa kanyang inuupahang bahay.
At noong nakapahinga siya at nakakain, nag-usap sila ni Matias kung siya ay saan tutuloy dito sa Maynila at ihahatid niya. Pero ang sagot nga ni Lito ay wala siyang kakilala o kamag-anak man lang dito sa Maynila. Yun ang kanyang malaking problema. At dito nga ay nagmagandang loob na si Matias para patuloyin si Lito. Dahil dito ay tinanong niya si Lito kung ano ang natapos niya. Ang sagot naman ng mama ay tapos siya ng high school. Ipinaliwanag naman sa kanya ng kanyang kaibigan na sa kanyang natapos na high school lamang ay wala siyang makukuhang magandang sweldo. Kaya tinanong niya kung marunong siyang mag-drive. Sumagot naman ito ng marunong. Ipinasok ni Matias ng trabaho si Lito bilang isang driver ng isang kumpanya ng yelo. At sa panahon ng kanyang pagde-deliver ng yelo ay napadaan siya sa napakaraming tao. Nagtanong siya kung bakit maraming tao. May shooting daw si Fernando Poe Junior Dahil dito ay nakuryo siya dahil idol na idol niya si Fernando Poe Junior Pagdating doon sa kanilang pagdideliveran, imbis na tumulong siya sa pagbababa ng yelo ay iniwan niya ang kanyang mga kasamahan para manood nga ng shooting ni Fernando Poe Junior Dahil sa katagalan ng kanyang pagkawala ay natunaw na ang yelo na dapat sana'y i-deliver pa sa ibang grocery store. Dahil dito ay nagsumbong ang kanyang kasamahan sa kanilang manager at tinanggal nga si Lito sa kanyang trabaho na halos dalawang buwan pa lamang. Nagalit ang kanyang kaibigang si Matias bakit daw pinabayaan ang kanyang trabaho at humingi naman ng tawad si Lito at bigyan pa raw siya ng pangalawang pagkakataon at pagbubutihin na ang kanyang trabaho. Baka raw pwede siyang ipasok bilang isang gwardiya. At dahil wala nang nagawa si Matias para sa kanyang kaibigan, ay kinausap niya ang kanyang agency para nga ipasok na security guard si Lito. Mula noon ay nagtraining na nga si Lito at nakapasa sa kanyang training. Natuwa naman ang kanyang manager at ang kanyang unang destino ay sa kumpanya ng bakal. Minsang isang araw ay off duty niya at nasa bahay lang siya para magpahinga. Habang natutulog ay napanood ng kanyang asawa sa T V ang nangyayaring holdapan sa isang bangko at mayroong nabaril na dalawang security guard. Sa pangyayari ay lubos na nalungkot si Lito. Halos hindi niya matanggap ang nangyari dahil ang namatay na security guard ay walang iba kundi si Matias na kanyang kaibigan. Sobrang naapektuhan ang trabaho niya. Bago nga natin ipagpatuloy ang kwento ni Lito para sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe at papindot ng bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlog. Maraming salamat po.
Sinabi ni Lito sa kanyang sarili na gusto niyang ipaghiganti ang nangyari sa kanyang kaibigan. At nagpunta agad siya sa kanyang agency para nga kausapin ang kanyang boss. At agad nga siyang nag-request, humingi ng rekomendasyon para ilipat ang kanyang trabaho papuntang bangko. At nang malaman nga ito ng kanyang boss ay lubos ang pagkagulat. Dahil halos lahat ng mga security guard sa panahong yun ay umaayaw kapag kabangko na ang kanilang destino dahil madalas nga ang holdapan. At marami ngang security guard ang namamatay. Ito ang paliwanag ng kanilang boss. Pero wala nang pakialam dito si Lito. Basta ang importante ay maipaghiganti niya ang kanyang kaibigan. Dahil dito ay nilagdaan ng kanyang boss ang kanyang request at rekomendasyon para matransfer si Lito sa isang bangko. Sa isang branch ng B P I sa Paranaque nalipat si Lito. Hindi natin sasabihin kung saang eksaktong lugar ang pinangyarihan. At dito natupad na ni Lito ang kanyang kahilingan dahil sa isip niya ito ang pinakamabilis na paraan para maipaghiganti niya ang kanyang kaibigan. At nang makapasok si Lito sa bangko, sa tuwing duty siya ay lagi siyang alerto. Hindi nawawala ang focus niya sa trabaho dahil hindi niya alam kung kailan aatake ang mga holdaper. At napabulong siya sa kanyang sarili. Napipilitin niya na hindi mangyayari sa kanya ang nangyari sa kaibigan. At dumating na nga ang araw ng kanyang inaantay. Buwan ng Abril nineteen ninety-nine. Dahil isang araw, isang grupo ng mga holdaper ang nag-iikot sa Kamaynilaan hanggang mapagawi sila sa Paranaque na pinamumunuan ng isang dating sundalo na si Sargento E. Mujica. Kasama pa rito ang apat niyang kasamahan na dati ring mga sundalo para maghanap ng mga bangko na kanilang lulooban. Dahil dito ay napadaan siya sa isang branch nga ng B P I dito nga sa Paranaque at napansin nila na iisa ang gwardya. At dahil nga dito ay binalikan nila ang nasabing bangko dahil nga nakita nila na iisa lang ang gwardya. Pero ang hindi nila alam ay dalawa talaga ang gwardya sa nasabing bangko. Nagpaalam si Lito sa kanyang kasamahan para mag-C R. At sakto ay dumating ang grupo ng mga holdaper, agad nilang sinalakay ang bangko. Pinaputokan agad ng isang gwardya. Lingid sa kanilang kaalaman ay may isa pang gwardya sa loob ng C R. Walang iba kung hindi si Lito. Agad na pinadapa ng mga holdaper ang mga staff ng bangko at kinaladkad ang manager para buksan ang vault ng bangko.
Narinig agad ni Lito ang komosyon sa loob ng bangko dahil dito ay dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at tama ang kanyang hinala, hinuholdap ang bangko. Agad niyang inilak ang pinto at habang abala ang mga holdaper sa labas ay naghahanda naman siyang umakyat sa kisame para sa gagawin niyang pagdepensa. Ang isa pang nakaantala sa mga holdaper ay ang timer ng bangko dahil ayon nga sa manager ay fifteen minutes bago ma-open ang vault. Dahil dito ay nakapurma pa ng ayos si Lito sa itaas. Habang nagpiprepare si Lito sa itaas ay sumagi sa kanyang isipan ang kanyang bayaw at kaibigan na rin na si Matias dahil ito na raw ang kanyang pagkakataon na makaganti sa mga holdaper. Gumamit si Lito ng sariling diskarte. Tinungkab niya ang bubong ng bangko at dito siya dumaan palabas. Nakaikot siya sa likod at dahan-dahan siyang lumapit sa bukana ng bangko at dito niya nakita ang sasakyan ng grupo habang nakahandusay naman ang kasamahan niyang gwardya at nakita niya sa gilid ng bangko ang isang lookout at wala siyang pag-alinlangan, binaril niya agad ang lookout at agad na narinig ang putukan sa labas dahil dito ay inutusan ng leader ng grupo ang isa sa kanilang kasamahan na tingnan kung ano ang nangyayari sa labas. Agad na tumalima ang isa sa utos ng leader. Paglabas nito ay nakita agad ni Lito. Agad niyang binaril. Dahil dito ay naalarma na ang tatlo pang natitira sa loob. Lumabas agad ang dalawa at nakipagpalitan ng putok kay Lito. Binaril agad ni Lito ang isa. Pero yung isa ay nahirapan siya na matamaan dahil nagkukubli nga sa sasakyan. Napagpasyahan ni Lito na bumalik agad sa bubong ng bangko. Pagkaakyat niya sa bubong ng bangko ay dito ay kitang-kita niya pa ang isang holdaper kaya hindi na siya nagdalawang isip pa para putukan nga ito. Sa pagkakataong ito ay agad siyang bumaba at tinulungan ng isang gwardya. Pinasok niya ang bangko para sabihan ng mga staff na patay na ang mga holdaper. Sa pag-aakalang patay na ang lahat at sabihan na dalhin sa ospital ang kasamahan niyang gwardya, pero ang hindi niya alam, buhay pa ang itinuturing na leader ng grupo na si Sergeant E. Mujica. Nagkatutukan ang dalawa ng baril. Inunahan agad ng putok ni Mujica si Lito. Sa kabutihang palad ay hindi pumutok ang baril ng leader ng gang at dahil dito ay gumanti ng putok si Lito. Sumikat ang pangalan ni Lito hindi lang sa Paranaque, maging sa buong Pilipinas dahil nga ito ay nabalita sa radyo at T V. Dahil dito ay pinarangalan siya ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Erap Estrada. Mga Kamindorayon T V, swerte lang ang pagkabuhay ni Lito dahil kung pumutok ang baril ng kanyang nakalaban ay isa na rin siya ngayong bangkay.
Para dun sa ating mga viewers, sa tingin nyo, tama ba ang ginawa ni Lito na magpa-transfer nga sa bangko para maipaghiganti niya ang kanyang kaibigan? Comment lang kayo below. Maraming salamat po.